Tanong ko sa inyo, nung first century, meron na ba kayo pastor noon?
Hindi po
Meron o wala?
30 AD.
First century ang tanong ko, 33 AD. Ngayon, may pastor na ba kayo nung kapatid?
30 AD po.
Meron o wala?
Pastor, wala pa po mga pastor nung dati.
Ayun, salamat, salamat.
Ayun.
Sa makatwid, tinatanggap mong walang pastor noon, kundi pare.
Pare, wala din po pare.
Obispo. Meron, obispo. O, basahin natin sa 20:28 ng gawa ang nakalagay na kayo naman na ginawang mga obispo.
Church po natin, hindi po.
At yung obispo, 7:24 ng Hebreo, sa ibang translation na nakaugnay sa Greek ay pare. E di may pare nun, hindi pastor. Kasi kayo mga pastor, wala naman kayong authority ng mga aral eh. Sulpot kayo eh. Kaya nga tinatanong ko sa inyo, nung first century ba, may kaagad na ba kayo noon? Meron na ba kayong pastor noon? Meron o wala? Yun ang tanong ko, kapatid.
Pastor, pag gaya na sinabi ko, walang pastor, pero ang authority,
Ibig sabihin, wala pala sa Biblia ang pastor.
meron.
Ayun. Eh, ba't sabi niyo wala, kapatid?
Ibig sabihin, yung authority galing sa church na yan, hindi kay Peter.
Ah, kanino galing?
Kay Jesus Christ mismo.
Tama. Kanino inabot?
Sa church.
Kanino inabot? Kasi basahin natin yung konteksto ng 16:18 ng Mateo. Meron ka bang Biblia dyan? Basahin natin.
Ano?
Mateo. Kasi kapatid, mahirap makakaligaw. Katoliko pa yata si tatay. Katoliko po ba kayo, tay? Mahirap yan, kapatid. Kailangan stick tayo dun sa tinuturo ni Kristo. Kasi hindi naman ako papayag. Basahin natin sa 6:18 ng Mateo. Anong pangalan ng presiding minister niyo, kapatid?
Sabi, Pastor Laurena po kami sa Basita.
Ah, Pastor Laurena.
Pastor.
Pastor Laurena.
Ed.
Basahin natin. Pastor Laurena, kung siya'y binigyan ng authority ni Kristo o si Pedro ba? O, basahin natin sa 16, 18 ng Mateo.
Ano ba, literal po ba na gano'n yung
Ang sabi, basahin natin. Sabi, ito kapatid, at sinasabi ko naman sa iyo, ikay Pedro, 16, palagay. At sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking iglesia. Sino ang kausap? Si Laurel ba? Hindi. Ang kausap, si Pedro. Ibig sabihin, yung binigyan ng authority ni Kristo, si Pedro.
sino po
Anong klaseng authority? 19. Basahin natin. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. Kanino binigay? Kay Pedro. Kaya si Pedro, mula kay Kristo, binigyan siya ng otoridad. Hindi naman Pastor Laurel ng Baptist Church. Dahil ang nakalagay dyan, Iglesia ng Diyos. At according to the Catechism of Catholic Church, yung Iglesia ng Diyos o Iglesia ni Kristo ay ang Roman Catholic.
Anong ibig sabihin ng kapatid?
Pag ganyan po yung ano nyo, talagang hindi tayo ano.
<laughs> Eh kasi, utos naman yung kapatid eh.
Pag ganyan sabi niya, and upon this rock siya mismo.
Nasa... Okay. Upon this rock. O, may nakalagay ba dito, kapatid, na tumuro si Kristo sa sarili niya?
Hindi niya sinabi, upon that rock.
Wala!
Pag sinabi mong this,
Wala, kapatid, ginagawa mong literal.
pag sinabi pong this rock,
Ito, nakalagay. O ikay Pedro, sa ibabaw ng batong ito. Hindi naman sinabing batong ako. Si Pedro eh. Si Pedro! Hindi naman baptist si Pedro dahil hindi naman nagbabautismo si Pedro eh.
alam mo po ba anong meaning Pedro?
Ngayon, kapatid, ito ha. Ito kapatid, tatanungin kita. Ngayon, kung ang aral nyo ay once saved, always saved, yung tanong ko kanina, ibabalik ko sa inyo. Ano? Kapag tinanggap ba si Kristo, gumawa ng kasalanan, <coughs> sinadya, ligtas pa rin ba?
Sinadya, una sa lahat, kung totoo ka pong ligtas, ay hindi ka gagawa ng kasalanan. Hindi po tinuturo sa amin yung gumawa ng kasalanan.
Ibig sabihin, kapatid, kapag tinanggap mo na si Kristo, totoong ligtas na, hindi na pwedeng magkasala.
Pwede siya magkasala.
Ayun. Ngayon, kung nagkasala at nakagawa pa ng kasalanan, ligtas pa rin ba at nandun pa rin ba si Kristo sa kanya?
Oo.
Ayun. Ngayon, kung mabasa ko sa Biblia na may karapatang umalis sa iyo si Kristo kapag gumawa ng kalokohan, tatanggapin nyo, kapatid, mali ang ipinangangaral nyo, nililigaw nyo si tatay na Katoliko rin, na kapatid ko. Oh.
Hindi, hindi.
Ay, hindi, kapatid, tinatanggap nyo ba o hindi?
Una sa lahat,
Hindi, kapatid, ang tanong ko sa inyo, tinatanggap nyo oo o hindi? Kasi kapag yung sagot nyo kontra sa oo o hindi, ang sabi ni Kristo, 5:37 ng Mateo, sama-sama kayo. Eh, ayoko naman sana maging...
alam ko pag ganito, yung mga verses po na binabasa mo ay talagang
Hindi! Hindi, kapatid, basta, ano muna, tinatanggap mo ba, kapatid, kung mabasa ko ba sa Biblia na kapag gumawa ka ng kalokohan?
mag-swak lang sa mga sinasabi mo. Hindi ko po sasagutin yan kasi alam ko na po na yung mga binabasa, binabanggit mong verses.
<laughs> Oh. Sige, ngayon, kung hindi mo tatanggapin, kapatid, sa makatwid, tinatakwil mo si Kristo. <laughs> Bakit? 12:48 ng 1, ang nagtatakwil sa akin, nagtatakwil sa akong salita. Tinatakwil niyo yung salita ni Kristo sa makatwid, itinatakwil niyo si Kristo. Mga Katoliko ba kayo, mga kapatid? Oo, mga Katoliko pala eh. Niloloko niyo, kapatid eh. Niloloko niyo eh.
Sabihin niyo po kung anong <laughs> gusto sabihin. Pero
Pati si tatay, Katoliko rin, kapatid. Niloloko niyo rin.
alam niyo po ba yung purpose ko pag ganito?
Alam ko, babasahin niyo, 28:20 ng Mateo, John 3:16, nasa Roma. Eh, out of context naman kayo nun, hindi naman sa inyo sinulat yun eh. <laughs>
Pag ganito po usapan, hindi po tayo magkaka...
Kaya nga ang tanong ko sa iyo, kapatid eh, kung mabasa ko ba na may karapatan si Kristong iwan ka pag tinanggap mo siya, tatanggapin niyo, mali ang ipinangangaral niyo, niloloko niyo yung mga kapatid kong Katoliko. Ano, kapatid? Babasahin na natin.
Hindi.
O, babasa na tayo ha.
Basahin mo, basahin.
Basahin natin sa 2 Corinthians, written by the Apostle Paul, 14:27 1 Corinthians. O, basahin natin. O, basahin natin sa, nasan ba Korinto dito? Korinto. Malipsis na to. Ang hirap.
Korinto. Ayan. Unang Korinto. Ayan ha. Basahin natin, kuya.
Katoliko nga.
Dito na lang sa ano, hindi natin mahanap. Sa DG Bible.
Ano, bro?
Ayan. Basahin natin. Pagkabasa ko, kapatid, pagbulay-bulayan nyo. Kasi yung aral nyo, niloloko nyo yung mga kapatid namin Katoliko. O, basahin natin sa ikalawang Korinto 13:5. Sabi, siyasatin ninyong inyong sarili kung kayo na nga sa pananampalataya. Sulat ni Pablo. Hindi natin i-interpret ha. Subukin ninyong inyong sarili. Hindi baga ninyo nalalaman si Hesu Kristo'y nasa inyo? Aba, ang sinabihan pala nito, kung konklusyon ng Baptist ang gagawin natin, mga saved na.
Ibang
Kasi si Hesu Kristo'y nasa inyo. Ngayon, may karapatan bang itakwil tayo ni Kristo? Tuloy! Maliban na nga kung kayo'y itinakwil na. Ibig sabihin, may karapatan itakwil tayo ni Kristo. Eh, papaano? 10:26 ng Hebreo, kapag sinasadya na natin ang kalokohan natin. Gaya ng ginagawa ng Bible Baptist Church. Ayun, kapatid. Eh, kaya ano eh.
Wala pong masasabi dyan. Kasi pag ganitong usapan, alam ko na saan patutungo to. Wala pong talagang mag-ano sa atin, hindi po tayo makapag-intindihan. Alam ko po yung stand nyo, pero kami po kasi hindi namin pinopromote na magpag-discussion sa inyo.
Ay, ibig sabihin pala, kapatid, kinokontra niyo yung pangangaral ng mga apostol.
Pero,
Kasi ang pangangaral ng mga apostol, ang gamit sa Biblia, basahin natin, ikalawang Timoteo
yan, yun, kagaya ng sinasabi mo muna yan, di mo na po alam yung
Tas 16.
3:16, ang mga kasulatan na kinasihan ng Diyos ay mapapakinabangan rin naman sa pagtuturo, gaya ng ginagawa nyo.
stand po namin. Kahit, ano po, kahit ano man po sabihin ko, kasi may sarili ka na naman pong stand, wala pa rin ano, kahit anong sabihin ko.
Pagsansala, pagsaway, hindi kayo sumasaway. Kaya kontra kayo sa Biblia, kapatid.
Ganyan po yung patutunguhan.
Saan ba ang lokal nyo, kapatid? Yung ba yung pinaka ano nyo?
Kami po ay lokal, ang mga Baptist po.
Saan ba yung ano nyo? Yung church nyo, chapel nyo?
Diyan sa San Pedro, sa Pasita, likod ng Shopwise.
San Pedro. Ay, may bumiyahe ka ba dito, kuya?
Oh, kasi may mga
Para hindi ligaw yung mga kapatid namin Katoliko. <laughs>
sabi ligaw.
Eh, kasi ganun ang ano eh, kapatid eh. Eh, sa San Pedro kayo, unang-una, hindi naman kayo ang canonize, nag-compile ng Biblia.
Ano ko, marami. Malayo na po yung usapan natin. Kasi nga po, hindi na po ano, Christian po namin gospel.
Ay nga Ah. Kaya nga, gospel yun, bro eh. Kasama sa gospel nila Kristo yun eh. Nasa 2 Corinthians ano yun, ikalawang Korinto 4 hanggang 5, gospel nila Kristo yung pakikipagdiskusyon.
Simple lang po.
Nagtataka na ako, ba't inalis ng Baptist?
Una po sa lahat, mga sinasabi po, pag-aatake.
Ay, kasi utos naman yun, bro eh.
So,
Huwag mo naman sabihin mali yung atake. Kasi, basahin ulit natin ng ikalawang Timoteo 3:16. Ito, ang mga kasulatan na kinasihan ng Diyos ay mapapakinabangan rin naman sa pagtuturo. Ginagawa namin, pagsaway.
Eh di utos sa pagsaway. Eh, anong klaseng pagsaway?
Ikaw po ba ay tiyak mo na sa langit?
Tiyak na sa langit, in the grace of God.
In the grace of God. Paano niyo po masasabi?
In the grace of God. Sa awat tulong ng Diyos. Kasi tumutupad ako sa mga utos.
Kung sakaling po dumating sa iyo ang kamatayan,
Saglit lang kapatid, sasalita ko eh. Oh. Kaya kung sakaling dumating sa akin si Kristo, ano, maliligtas ako in the grace of God. Not in the grace of Bible Baptist Church, not in the Bible. Ayun lang naman yung kapatid eh.
yan.
Kaya hanggang dito na lang ulit tayo. Kaya, sige bro, pasensya na.
Sige, kaya,
Kasi ano eh, masakit kasi sa akin, lalo na mga Katoliko.
pero yun na, bakit mo tiyak in the grace of God? Kung sakaling dumating yung kamatayan,
In the grace of God. Ito kapatid ah, ngayon, kung sakaling dumating ang kamatayan ko, maliligtas ako in the grace of God. Why? 15:2 ng unang Korinto, 2:12 ng Filipos, 2:13 ng Filipos.
paano po yung
Bakit? Sapagkat Diyos ang gumagawa sa inyo. At syempre, hindi ka din gagawa, hindi rin Diyos gagawa. Gagawa ka rin dapat.
Di paano niyo po?
2:13 hanggang 2:12 ng Filipos. Hindi gaya ng ginagawa ng mga Baptist Church. Ah, tinanggap ko na si Kristo, saved na ako. Ibig sabihin pala, matalino kayo kay Apostol Juan. Bro, kasi si Apostol Juan sa 3:2 ng unang Juan, ngayon anak tayo ng Diyos, hindi pa nahayag kung ano magiging tayo. Samantalang kayo, alam na alam nyo na. Ibig sabihin pala, marunong pa kayo sa mga apostol ni Kristo, kapatid.
Hindi na, hindi, yung ganun ibig sabihin.
Hindi, kapatid.
Alam mo ba kahit sila mga apostol, tiyak niya na sa langit, di ba?
O sige, sabi mo, tiyak ano? O babasahin ko yung 3:2 ng unang Juan. Ang sabi dun sa ulat, kasi lahat ng isinulat ni Apostol Juan, interpreted na yon. Hindi ako mag-i-interpret ha. 1:3 ng unang Juan, dahil yung aming nakita at narinig, yun ang binabalita nila. At isa dun sa ibinabalita nila, 3:2 ng unang Juan, ngayon mga anak tayo ng Diyos, hindi pa nahahayag kung ano magiging tayo. Kaya nga ang tanong ko kapatid eh, kung ang mga apostol, aral nila katulad ng sa inyo, ba't ang sabi ni Apostol Juan, aba, ngayon anak tayo ng Diyos, hindi pa nahahayag kung ano magiging tayo. Samantalang kayo, hayag na hayag na, pinangangaral niyo pa. Anong stand mo doon kapatid? Sino mas matalino sa inyo ni Apostol Juan? Ikaw na nagsasabi noon? O si Apostol Juan, nakakontra sa pinangangaral ninyo?
Hindi po yung sinasabi ko kay apostol, hindi po kontra.
Hindi kapatid, tinatanong kita, sumagot kayo sa tanong ko kapatid. Ang tanong ko lang sa inyo, sinong mas matalino sa inyo ni Apostol Juan? Kasi si Apostol Juan, 3:2 ng unang Juan, ngayon mga anak tayo ng Diyos, hindi pa nahahayag kung ano magiging tayo.
Matalino.
Kakontra naman yon dun sa sinasabi nyo na alam nyo na mangyayari sa inyo.
Ay nako, wala pinagkukontra mo yung salita.
Automatically langit na kayo. O, ngayon, ang tanong, sumagot ka muna.
Hindi po ganun.
Sinong mas matalino sa inyo ni Apostol Juan? Ikaw? O kayo? O si Apostol Juan sa 3:2 ng unang Juan? Sagot ko ba tayo?
Categorical.
Categorical.
Parang matalino. Sino matalino? Wala na
Hindi, saglit lang kapatid, sumagot ka sa tanong ko. Ay, ito, tatanong ko muna sa'yo. Tinatanggap mo ba na pag namatay ka, alam mo na mangyayari sa'yo, ligtas ka na?
Hmm.
No, ngayon, alam mo na ano, eh, di ibig sabihin, alam mo na mangyayari sa'yo sa hinaharap.
Bakit?
Kung sakaling mamatay ka, alam mo na, doon ka sa langit, direkto.
Ano mangyari?
Save ka na.
Ligtas.
Tama ba yun o hindi?
Tama.
O, tama. Ngayon, ang sabi ni Apostol Juan, 3:2 ng unang Juan, ngayon mga anak tayo ng Diyos, hindi pa nahahayag kung ano magiging tayo. Therefore, sila Apostol Juan, anak na sila ng Diyos, hindi pa nahahayag kung ano mangyayari sa kanila. Kaya ang akong panguntana, ganito, sinong mas matalino sa inyo ni Apostol Juan? Ikaw na nagsasabing, ay, ito nga, babasahin natin ha.
Ano pong ibig sabihin niya doon na hindi pa nahahayag?
Ito ha, doon lang tayo sa mismong bersikulo. Stick tayo doon. Dahil utos naman yun, 1:3 ng Apokalipsis. Sabi, ngayon mga anak tayo ng Diyos, hindi pa nahahayag kung ano magiging tayo. Ang tanong ko sa inyo kapatid, sinong mas matalino sa inyo ni Apostol Juan?
Ano magiging tayo?
Ikaw o si Apostol Juan? Sagutin mo akong pangutana kapatid.
Sa anong bang verse yan sinabi?
O, 3:2 ang unang Juan. Babasahin ko ulit. Ngayon, mga minamahal, ngayon mga anak tayo ng Diyos, at hindi pa nahahayag kung ano magiging tayo. Ang tanong ko sa iyo kapatid, sinong mas matalino sa inyo ni Apostol Juan? Ikaw na nagsasabing alam mo na? O yung mumunting mga anak nila Apostol Juan at si Apostol Juan na nagsasabi na ngayon mga anak tayo ng Diyos at hindi pa nahayag kung ano magiging tayo? Sinong mas matalino sa inyo? Yung first century Christian? Kasama ang mga apostol? O kayo, kapatid?
Ayan.
Hindi po sa about sa salvation niya yung sinasabi ni Apostle John dyan.
Hindi, kapatid eh. Ito, babasahin ulit natin ha. Babasahin ulit natin. Baka hindi niya naintindihan, Pastor. Ngayon, mga minamahal, ngayon mga anak tayo ng Diyos, at hindi pa nahahayag kung anong magiging tayo. Kaya ang tanong ko, sinong mas matalino?
Bakit niya po sinabing hindi pa mahayag?
Saglit lang, kapatid. Kaya nga niya sinabing hindi pa mahayag kung ano magiging tayo. Ibig sabihin, hindi pa nila alam kung ano magiging sila.
Hindi pa. Kung ligtas. Kung ligtas.
Future progressive yun. Huwag niyong gawing past tense. Oh, babasahin ko ulit, kapatid.
Kasi nga, nabubuhay pa sila.
Oh, babasahin ko ulit.
Wala pa silang...
O kaya nga, nabubuhay pa sila, kaya hindi nila alam mangyayari sa kanila. Samantalang ikaw, buhay ka na rin, alam mo na mangyayari sa'yo, kaya nang tinanggap mo kanina, pag namatay ka, diretsa ka na sa langit. Kaya ang tanong ko, kapatid, sinong mas matalino sa inyo ni Apostol Juan? Kinakain nyo na yung sinasabi nyo eh. Si Apostol Juan sa 3:2 ng unang Juan, o ikaw, kapatid?
Ayan.
Hindi. Hindi ganun.
<laughs> Hindi, sumagot ko muna, kapatid. Ano naman eh.
Dalawa lang ho pagpipilian nyo.
Babasahin natin, oh. Babasahin natin. In 3, 2, o 1 John. Basahin ko, ha.
First John.
O, 3:2. Ang nakalagay, mga minamahal, ngayon mga anak tayo ng Diyos, Hindi pa nahahayag kung ano magiging tayo. Kaya nga, ang tanong ko sa iyo, sinong mas matalino sa inyo ni Apostol Juan? Kinakain mo.
Alam niyo po, yung context na ito, hindi po sa kaligtasan. Hindi about kaiyakan.
Hindi. Eh, tanong ko sa'yo, lahat ba ng isinusulat ng mga apostol ukol sa kaligtasan na ipinasusulat ni Kristo? Yes or no?
Hindi naman. Hindi.
Ngayon, yung nakasulat ba sa Biblia, kapatid, saglit lang, yung nakasulat ba sa Biblia na Ebanghelyo ni Kristo, ukol ba sa kaligtasan yun?
Pero itong sinabi niya dito,
Yes or no?
yung
Yung isinusulat, yung inutos ni Kristo, lahat ba ng sinasabi ni Kristo na isinusulat ng mga apostol, kasama ba sa kaligtasan yun?
Yes or no?
O ngayon, kasama sa kaligtasan.
kasama sa kaligtasan.
Ngayon, yung Book of John na ipinasulat ng Diyos kay Kristo, kasama ba sa kaligtasan niyo, kapatid?
Kasama siya, pero
Ayun, salamat.
Ayun.
Ngayon, kasama sa kaligtasan, sabi ni Apostolo Pablo sa 3:2 ng unang Juan, ngayon mga anak tayo ng Diyos, hindi pa nahayag kung ano magiging tayo.
hindi po siya.
Tinatanggap mo ba gaya ng sinabi mo, ang Book of John na binasa ko ay kasama sa kaligtasan? Yes or no?
About po yun sa second coming of Jesus Christ.
Oh, pambihira naman, kapatid. Sabi niyo kanina, kapatid, ang sabi niyo kanina, kasama sa kaligtasan.
Hindi po yan sa kaligtasan.
Ngayon naman, binasa niyo naman, ayon sa second coming of Jesus Christ. Ano ba talaga, kapatid?
Oo, kasama siya.
<laughs> Kasi, oh, ang tanong ko ulit sa inyo, yung ipinasulat ba o yung lahat ng ulat ng mga apostoles, mga propeta sa Biblia, kasama ba sa kaligtasan niyo?
Kasama?
Yun.
Ayun, ngayon kasama sa kaligtasan, 1:3 ng unang Juan, ang sabi ng mga apostol, yung aming nakita at narinig, yun ang ibinabalita namin. Ang tanong ko sa iyo, yung mga ibinabalita ba ng mga apostol na magagandang balita, kasama ba sa kaligtasan niyo, kapatid?
Oo, kasama.
Ngayon kasama sa kaligtasan, yung Book of First John, kasama ba sa kaligtasan?
Oo.
Kasama sa kaligtasan.
Ayan.
Ngayon kasama sa kaligtasan, kinakain nyo na yung sinabi nyo na hindi kasama sa kaligtasan yung 3:2 ng unang Juan.
Yes or no?
Kasama yan sa kaligtasan.
Yes or no? Ayun, kasama sa
Pero,
Ayan.
kaligtasan. Maybe tapos na tayo, kapatid. Umamin ka na mismo. Hanggang dito na lang ulit. Sige, ha?
Ayan.
<laughs> Hanggang dito na lang ulit tayo, kapatid.
alam ko na po.
<laughs>